Isang sapatos lang ang dahilan kung bakit sumikat ang Nike. Paano umangat ang Nike dahil kay Michael Jordan? Subscribe for more. Taong nineteen eighty-four, marami ng kaganapan sa pag-unlad ng ekonomiya at industriya. Si Sonny Vaccaro, isang basketball division talent scout ng Nike Shoe Company noon, ay nahihirapan na makakuha ng bagong talent para maiangat ang reputasyon ng kumpanya. Bilang nangunguna sa sports shoe company, kailangan ay alerto at una siya lagi sa pagkuha ng mga bagong atleta na may potensyal na mag-aangat sa kanila at para kumita. Sa panahong yon, ang Converse at Adidas ang nangunguna at kulelat naman ang Nike. Si Howard na head ng basketball shoe division ay nagsabi na Adidas ang nangunguna ngayon sa mga kabataan dahil ginagamit ito ng mga rappers. Ang Converse naman talaga ang naghahari sa basketball shoes at in-endorse pa ito ni Magic Johnson at Larry Bird na mga basketball legends. Samantalang ang Nike ay kilala lang bilang jogging shoes, kaya di ito sikat sa mga kabataan. Ang isa pang problema, ang basketball division sa kumpanya nila ang pinakakulelat ang kita. Di rin siya natutuwa sa company slogan nila na Just Do It, na kinuha bilang huling salita ng isang taong papatayin na dahil sa death penalty. Nagpa-meeting ang marketing head na si Rob kung sino-sino ang kukunin nilang bagong N B A rookie bilang brand ambassador nila. Tiningnan nila ang mga nangunguna at pinag-isipan nila si Hakeem na imposibleng makuha, si Bowie na kinuha na ng Converse, si Michael Jordan na Adidas lang ang pinipili. Di talaga nila kayang makipagkompetensya sa mga malalaking brand. Ang mga natitirang players na pagpipilian nila ay hindi na magagaling at may mga issues pa at problema. Di sila magkasundo kung sino ang pipiliin nila. Pa sa di maganda ang meeting. Hanggang sa C R ay nagtatalo pa rin ang dalawa. Sinuggest ni Sonny si Michael Jordan. Sinabi ni Rob na masyadong mahal si Jordan at hindi pa kaya ng budget nila. Ang budget nila para dito ay two hundred fifty thousand dollars na kung sa peso ay fourteen million pesos at paghahatian ito ng tatlong players. Pumunta si Sonny kay Phil, ang C E O ng Nike. Gusto niyang i-confirm kung magkano talaga ang budget. Kaso dismayado siya nang marinig ito dahil nakaranas na nga ng pagkalugi ang kumpanya last year. Kaya gusto pa nilang tanggalin ang basketball shoe division sa kumpanya. Ganun pa man, gusto pa ni Sonny na doblehin pa ang budget sa kanila na tinanggihan agad ni Phil. Nagreklamo pa siya na bakit tinitipid ang basketball? Eh mas sikat ito kaysa sa running shoes. Bihira lang magamit. Mas kikita sila sa basketball. Sinagot naman siya ni Phil na mas bebenta sila sa running shoes kasi mas maraming gumagamit nito sa pang-araw-araw. Kailangan ng umalis ni Phil. Nagkalap pa ng impormasyon si Sonny sa paligid. Nagtingin sa mga endorsers sa mga paninda. Nagtanong pa siya sa tendero kung sino ang bet nitong players at hindi ito kumbinsido kay Michael Jordan. Pakauwi niya sa bahay, sabay siyang nanonood sa dalawang T V. Napansin niya sa isa na gumagawa sila ng tennis racket products na nakahulma sa karakter ng isang player. Napansin niya naman sa isang T V ang buzzer beater shot ni Michael Jordan na nagpapanalo sa team nila sa North Carolina. Pinaulit-ulit niya ito buong gabi dahil may nadiskubre siya na nakakahumaling. Kinabukasan, ganado si Sonny na ikwento kay Rob ang nadiskubre niya. Hindi masyadong nakumbinsi si Rob, pero pinakita ni Sonny ang hindi nakikita ng iba na si Michael Jordan na eighteen years old pa lang noon ang inaasahan ng team niya kaysa sa mga senior player na dahil nagtitiwala sila sa galing ni Michael Jordan maski ang coach nila ay panatag sa kanya.
He knows he's not getting the ball. Shot Down by one. There's under a half a minute to go. Look, he shoots and he shoots it right away. He knows he's getting the ball. From the biggest shot, look, he shoots and he shoots it right away. He knows. He'd been there three times, couldn't get it Look, he knows he's not getting the ball.
Kahit sa mga krusyal na laro ay kalmado lang ito pero magaling.
They're to one, and now that you know that, he puts the ball in the hands of an eight.
Nakikita ni Sonny ang malaking kinabukasan ni Michael Jordan at desperado ito na ma-recruit siya.
I don't want to sign three players.
Gagawin niya ang lahat, makuha lang siya.
I want to sign just him.
Di siya interesado na kumuha pa ng tatlong players.
We tap into something. You want to more fans to shoot their little legs and arms on it.
Tutol si Rob sa ideyang ito dahil ayaw niyang sumugal sa isang player lang kasi tatlo dapat ang maghahati-hati sa two hundred fifty thousand dollars.
Guess who else has two hundred fifty K? Adidas. Okay, so even if we were to offer him two hundred fifty thousand dollars,
Kayang-kaya din silang tapatan ng Adidas kahit ubusin pa nila ang budget nila at pwede silang madiskaril.
I do not love it. Plus, Jordan has made it abundantly,
No budget.
Sinabi niya ito kay Howard pero nag-aalangan pa ito kung papayag si Phil.
and nobody. You think Phil gonna go for that? The idea of Michael Jordan.
Di pa rin sigurado si Sonny kasi nabalitaan niyang Adidas fan pala si
Yeah. Adidas guy. He loves Adidas. Love them damn pink nut-hugging dog.
You like the idea, right?
Michael Jordan.
I like the sound.
Kalaunan ay tinawagan niya ang agent ni Jordan na si David na kung pwedeng makapag-schedule ng meeting kay Michael Jordan.
Who told you that? I don't give a I'm calling about Betting.
Tinapat agad siya ni David na ayaw ni Michael Jordan sa Nike.
In your place, Michael's not even taking a meeting with you.
Kahit kinumbinsi niya pa na mga Nazi ang may-ari ng Adidas, wala naman siyang magagawa.
Just get me in the room. That's what I mean. Sonny, world-class players don't live their It's a waste of time.
Nainis na si David at sinabing tanging Adidas o Converse lang ang pagpipilian nila sa agreement.
Off the record, no, you wouldn't say. You're a stalking horse.
Tinanong na lang niya kung magkano ang offer ng Adidas kay M J, two hundred thousand dollars na masyadong malaki para sa isang baguhan sa N B A.
Past. Bullshit. Past tense. You said it was off the record. We all have a past. Point taken. You know he'll be miserable at Adidas. He needs a club. Nuremberg?
Nabahala si Sonny.
Would you cut the shoe?
Sinabi na ni Sonny kay Phil na kaya niyang isugal ang buong karera niya para dito.
No fucking way. No. All right, well, if perfection is the goal, then I'm done. Phil, you don't win every game.
Naiipit na si Sonny dahil gusto ni Phil na makausap muna si Michael Jordan bago magbigay ng offer.
This isn't about one player. Yes. Don't confuse desperation.
Pero gusto naman ni David na magbigay muna sila ng offer bago sila makapag-sched ng meeting.
Who's never said I thousand is what you can expect. Obligation to inform my client. I don't fucking I, stance.
Nagkausap si Sonny at George na basketball coach ng Olympic team na malapit din kay Michael Jordan.
Word in for you guys during the Olympics.
Sinabi ni George na ayaw talaga ni Jordan sa Nike.
He doesn't even want to meet. Michael's not coming to meet.
Kahit magbigay pa sila ng bonus at kotse ay hindi pa rin siya papayag kasi Adidas fanboy nga siya.
He did say if somebody was to buy him, I hate with anybody. I told him multiple times.
Kahit Converse pa ang sponsor nila sa team, Adidas pa rin nga ang sinusuot niya hanggang sa training.
Hey, Mercedes three eighty S L, he would sign a shoe.
Nabanggit ni George na isa sa nagdedesisyon sa agreement ay ang nanay niya.
And we got along. Just solid. She was.
Naisip niyang rumekta sa pamilya ni M J pero binalaan siya ni George na pwede siyang masisante kung gagawin niya yon.
How are the parents? A friend of my father's asked me and his son to come down to a match in town. And then I saw the last shoes.
Desperado na talaga si Sonny na isugal ang lahat para dito.
Contact the Jordan.
Kinausap niya pa si Howard pero binalaan siyang hindi niya siya masasalo dahil alam niya ang konsekwensya nito.
A cup of coffee before I got to the house. You started my dapper Dan Turner. Oh. It don't matter about.
Naglakas loob at bumiyahe na si Sonny papuntang North Carolina kung saan nakatira si Michael Jordan. Sinalubong agad siya ng mabait na tatay ni M J.
Oh, man. He was
Lumabas na si Dolores, ang mama ni M J.
Louis, I believe Mister Falk made it clear that we weren't interested.
Siya ang namamahala sa sambahayan. Alam nilang unethical ang ginawa ni Sonny na pumunta sa bahay nila nang walang sabi-sabi pero pinagbigyan nila
Maybe the worst of all my faults, and believe me, there are many.
We in such a civil war.
siya. Sinimulan na ni Sonny na kumbinsihin si Dolores na kung sasama siya sa Converse ay
Sonny, it's not time for that.
And with respect, I think that's a mistake.
makikipag-agawan siya ng atensyon sa ibang mga basketball legends.
I
Sa Adidas naman ay madadamay siya sa issue sa agawan ng mana dahil kamamatay pa lang ng founder nito.
Go with that. This is kind of respect to John O'Neill. I just Here's what you should ask him.
Pero kung sa Nike siya sasama ay sentro siya ng atensyon at sa kanya lahat ang focus ng mga produkto.
I've seen a lot of basketball, but the feeling that I get when I see You got it.
Nang mabalitaan ang nangyari ay nagalit ang lahat sa kanya.
Look in the head.
Pinagmumura siya ni David sa galit pero sinabing makikipag-meet sa kanila si Michael Jordan sa Lunes.
Nike and Nike.
Galit pa rin si Phil sa ginawa niya pero hinayaan na lang niya si Sonny.
That's not
Di pa rin siya magbibitaw ng official offer ng kumpanya o baka ipa-cancel na lang niya ang meeting. Nagpatuloy pa rin si Sonny at binalita pa kay Ron na makikipag-meet na sila kay Michael Jordan. Pumasok agad si Sonny sa creative room para magpagawa ng prototype ng sapatos para may pakita na kay Michael Jordan.
Seven miles. Look, think of it like this. It has
Dapat daw ay bagay ito sa karisma at karakter niya at priority ang design kaysa sa function at ilang araw na lang ang pataan para makumpleto. Nagsimula ng makipag-meeting ang pamilya ni Michael Jordan sa Converse at nangyari nga ang sinabi ni Sonny, magiging pang-apat lang si M J sa kumpanya kasama ng ibang players. Natapos na ang design ng sapatos pero nakukulangan sila kasi halos plain white lang ang sapatos alinsunod sa regulasyon ng N B A, kundi ay mamumultahan sila ng five thousand dollars kada laro. Sinabi ni Rob na dapat mas mapansin ang kulay pula, pares ng kulay ng Chicago Bulls, kahit sila na ang magbabayad ng multa kada laro ni Michael Jordan. Nagkasundo sila at sisimulan na itong gawin. Ang naisip ni Peter na pangalan ng sapatos ay Air Jordan, na naging simula ng legendary basketball shoes ng Nike. Kung mahilig ka sa mga sapatos, ay subscribe ka naman para sa mas marami pang pelikula.
Just tell him he said it.
Nag-usap-usap ng maigi ang tatlo kahit hanggang weekends para matapos lang ang mga preparasyon nila ng maigi at ang presentasyon nila kay Michael Jordan.
You said like, like somebody else. And I know I should. Yeah, yeah, yeah.
Natapos na rin ni Peter ang final design na kinahumaling ng lahat nang makita ito sa ganda ng sapatos.
Don't ask
Sabado ay nakipag-meeting naman ang Jordans sa Adidas.
So, you have Mike. We don't mean our say.
Nagpresent sila ng mga sapatos kay Michael Jordan na hindi masyadong ikinatuwa ni Dolores ang itsura nito.
Style anyway, those are all leather. This is a family business, but it You won't see this style anywhere.
Napansin niya rin na walang isang nagdedesisyon sa kumpanya at pasa-pasa tulad ng sinabi ni Sonny.
It's uh,
Samantala, nag-usap-usap na sila para sa strategy nila sa meeting kinabukasan.
And Howard even has Marcus built. There
Nakita ni Phil ang pagsusumikap ng team at inaprubahan na rin niya na ituloy ang meeting kinabukasan. Gabi bago ang meeting, plinano na nila ang magiging daloy ng meeting kinabukasan. Malakas ang loob nila na magiging maganda ang kalalabasan nito. Kinabukasan, ang pinakihintay nila. Dumating na ang pamilya ni Michael Jordan at winelcome sila ni Sonny. Pinag-usapan na nila ang kontrata. Di man interesado si Michael pero pinilit siya ni Dolores na makinig. Naging awkward agad sila nang mag-joke nang wala sa hulog si Rob.
Buti na lang ay sinalo sila ni Howard at nagsimula ng meeting. Presenta na nila ang sapatos at nahumaling si M J nang makita ang prototype ng sapatos na bagay sa Chicago Bulls jersey. Sinabi na nilang handa silang magbayad ng multa para sa kanya. Kunyari ay nahuli si Phil para makitang busy siya bilang C E O, pero nagpakita pa rin siya sa meeting dahil importante si Michael Jordan para sa kanila. Pinakita din ni Rob kung paano ang magiging marketing nila. Nagplay pa sila ng video presentation, kaso medyo boring para kay Sonny, kaya pinahinto niya na ito. Imbes ay nagsalita na lang siya sa harap ni Michael Jordan at sa pamilya niya. Maaaring makakuha pa kayo ng maraming pera at kasikatan sa ibang kumpanya, pero sa Nike ay habang buhay na maaalala ang legasiya mo. Ordinaryong bagay lang ang sapatos, maliban ng may isang magsuot nito. Makakalimutan tayong lahat dito. Pero ikaw, Michael Jordan, ay habang buhay na maaalala ang legasiya mo sa Air Jordan shoes. Naantig ang pamilya sa sinabi ni Sonny at binigay na ni Phil ang official offer nila na ang pinakamalaking offer na nagawa ng kumpanya para sa isang player. Matagal na silang naghahanap ng player ng Nike at sa tingin nila ay si Michael Jordan na yon. Nakumbinsi si Dolores at kinuha ang kontrata at sinabing babalitaan na lang sila. Pag-alis ng mga Jordans ay naniniwala silang success ang meeting at nakumbinsi nila si M J. Natuwa din si Phil sa speech na ginawa ni Sonny kanina at sa pagkakataong ito ay kailangan na lang nilang maghintay. Lumipas ang mga araw na naghihintay sila ng tawag mula kay Dolores. Medyo kinakabahan din si Sonny sa magiging desisyon ng pamilya. Lagi siyang nag-abang ng tawag, excited na medyo kinakabahan. Ilang araw ang lumipas ay tumawag na si Howard imbis na ang mga Jordans. Nabalitaan nilang tinapatan ang offer nila ng Adidas at dinagdagan pa ng Mercedes. Nanlumo agad si Sonny dahil alam niyang di na nila kayang tapatan yon dahil sagad na nga sila. Nahiya si Sonny na ibalita ito kay Rob na tinulungan siya mula sa simula at umaasa sa kanya na maaaring ito na nga ang huling araw niya sa trabaho dahil sinugal na niya ang lahat. Nang may biglang tumawag, si Dolores pala ito. Siya na ang magdedesisyon para sa anak niya. Sinabi niyang hindi niya tinanggap ang offer ng Adidas. Bagkus ay gusto nila sa Nike sa isang kondisyon. Dahil ang pangalan ng anak niya ang nasa sapatos ay dapat magkaroon sila ng porsyento sa bawat sapatos na maibebenta. Nabigla si Sonny nang marinig ito dahil hindi ito papayagan ng kumpanya dahil hindi pa ito nangyari kailanman. Matagal silang nag-usap para makompromiso ang kasunduan pero buo na ang desisyon ni Dolores. Sinabi nilang ni Sonny na tatanungin niya ang C E O. Matyagang naghihintay si Phil sa balita. Nanlulumong sinabi ni Sonny na malaki ang hinihingi ni Dolores at ang kondisyon nito Walang paki si Phil at sinabing pumayag na siya sa kondisyon ni Dolores kahit masakripisyo pa ang kinabukasan ng kumpanya. Tumawag ulit si Sonny para ibalita kay Dolores na pumapayag na ang kumpanya sa kondisyon nila. Parang nabunutan ng tinik si Dolores sa tuwa. Ngayon ay tagumpay na nilang nakuha si Michael Jordan. Masayang inanunsyo niya ito sa lahat na isa sa pinakamalaking nagawa ng kumpanya. Napayakap pa si Rob sa tuwa nang mabalitaan ito. Dahil sa benta ng sapatos ay humigit pa sa pinapangarap ni Phil para sa kumpanya na kumita ng three million dollars a year dahil kumita agad ng one hundred sixty-two million dollars ang Air Jordan sa unang taon nito. Binago ng Air Jordan ang imahe ng Nike sa isang iglap. Halos four billion dollars ang kinikita ng Nike sa Air Jordan kada taon. At kumikita naman si Michael Jordan ng four million dollars sa Air Jordan shoes pa lang kada taon. Naisip ni Peter na maglagay ng silhouette ni Michael Jordan bilang pinakalogo ng Air Jordan shoes na siyang nakikita natin hanggang sa ngayon. Nagustuhan mo ba ang nakakaantig na istorya ng pag-angat ng Nike? I-comment mo nga sa ibaba. Ngayon alam mo na. Subscribe ka na rin kung gusto mo pa ng maraming pelikula tulad nito.